Ano oras tayo uwi?
Mga alas 6.
7, 8.
Wow! Maglalaba pa ako, boy.
Ano ba yan, Abby?
May lakad pa kami bukas nila Tita Tintin.
Sarap asar.
Kape!
Guys, nagkakape kami dito sa tabing ilog.
Kape sa tabing ilog.
Oh, kapeng-kape talaga yan, kulay black.
Puti.
Oh.
Uy!
Ay, nabuhos.
MP ba? Yun sa'yo?
Ay, bus. <laughs> Coffee reveal. <laughs> No, it's a Coke.
Ano, water lang daw, guys.
Kami nagwa-water lang.
Sabi ko kasi puti.
Water therapy.
Tito pa yun.
Maganda yan sa ubo mo, Abi. Kalamansi flavor. Ako din daw. Oh, talaga lang ah. Hirit pa siya. Sabi ko maganda sa ubo mo yan kasi kalamansi flavor. Sabi niya, talaga, totoo. Ako din
May ubo ako.
Ikaw, Jen.
Yak. Yak, sa amoy panis.
Lasang panis.
Lasang Colgate.
O, di para ka na rin nag-toothbrush, Bam.
Malas ngipin ko.
Puro keke kaya.
Yak, kadiri si Tita.
Ikaw, kuya. You try it. Ayaw na. Kasi walang tubig.
Huwag mo na ulitin yan.
Ito. Kasi gusto niya yung ano, rum coke.
Ah, bakit? Oh, tubig ang dami.
You want water?
Wala akong sinasabi, ma.
This is fresh water.
Ginawa ko isang bisis na.
Sa tatlong beses na.
Isang bisis ko lang yung ginawa.
Alam mo yung sapul yun sa talunan.
Sina.
Nung gabi. Nung gabi, nakababad kami. Diba may, sabi ko nga sa'yo, may binigay yung kabilang barangay sa baso. Andun din lang kami sa pool, nakaganto. Tapos iinom si Ate Risa, iinom si Arian. Yes. Tatlo kami.
Gar, danan lang, Gar.
Dala siya bu.
Bo! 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 Oh, sinabayan mo siya, Bo, ha?
Pwede nga mag-dive.
Hindi nakuha.
Ganun nga pag ano.
Kuya, hindi ka pwede.
Malakas yung alon.
Kaya mo, Bo? Mag-dive?
Hindi, kapag ano, kapag nag...
Pag ikaw nag-dive, Kois, yung wave. As in wave.
Magagano siya, oh.
Hindi, kapag
Yung sinasabi,
pag maganda yung dive mo, wala yung splash.
Ano?
Ano yung sa'yo?
Sa kanya.
Kay kuya.
Wave.
Wave. Sa kanya, wave. Sa kanya, kaya wave.
Tapos sa'yo?
Ang tagal yun ako pag-akyat mga...
Sa akin, mahina na yung ano, yung impact.
Sige nga, sige nga. Try mo mag-dive.
<laughs> Oh, dive ka, dali.
Kuya, ay, be, ano ka aso? Paano ka aso yung paa mo nagaganyan-ganyan?
Hirap kasi ako. Laki ko na.
Nate, may mga pine tree pala dito.
Ha? Oo.
Kaso lang masyado matataas kasi.
Ano man, wild data kasi
Hindi ka,
Ibig sabihin, malamig yung lugar. Kasi nandyan sila. Sa Aborlan, doon sa may
Tara, Abi.
taas ng bundok ng Canigaran Dam.
Wait lang! Wait, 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 wait.
Sa?
Aborlan, sa bundok niya, meron din ganyan.
Floating na lang tayo.
Ay, oh.
Sige daw.
Give it to me, bebe.
Bo!
Ano yung sabi ni, ano?
Ikaw na.
Ni Kuya Buds? Doon sa MP? Sukab.
Suka.
Ano sukab?
Sukab.
Yung parang madudwal ka na daw.
Ay, oh.
Ikaw maghatid yan. Di ko kayo maghatid yan.
Ano mo? Kailangan ano ng ano.
Tara.
Ubos na rin pala. <laughs> Bisit.
Meron bang ano dyan, Coke pa?
Ay na yun. Wala na.
Pulutan daw ni Abi.
Pagod. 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 Lagi, lagi.
Siya si Superman. <laughs> Oh! Likod siya.
Oh, ang hirap talaga mag... Wag! <laughs> Wag! Hoy po!
Ano ka ba, Ambo?
Dead ka.
Kuya, yung likod mo, ano na pala, 5 dangkal na.
Sa?
Alright.
Dalawa.
Sabi ko sa'yo, kung nag-workout ka, mas lalaki pa yan.
Mas maglalapad yan.
Lalapad talaga yan, legit.
Abi.
Kita mo, di ba yung nagatuloy-tuloy pa ako ng kwan?
<laughs> Ah.
Ng basketball.
Lalapad talaga talaga da.
Nagpayat man ako. Oo, nagganon na yung katawan ko.
Boy.
Tapos yung binti ko nagnipis na.
Wag! Wag!
Karagulo sila eh.
Dive ka nga, be. Dive ka, be. Dive ka nga, be. Dito, oh. Pako na.
Mula kusina hanggang sa
Pako daw, martilyo, boss. Ay, kwan.
Sana slipper mo, be, masugatan ko.
Pamukpok. Pako, ay. Ayusin mo, huwag magpailalim, ha.
Ang hirap nga eh.
Ganun nga. Oh, sige, try mo.
Yung pa-dolphin, B.
Hindi ka naman, ano, parang gaganon ka lang naman, oh.
Wait lang, wala nga.
Gaganon.
Wait lang, wait lang.
Yung pag lubog mo, ganun ka agad.
Nababaliw
Dali.
Para magatalon lang.
<clears throat> Kaya mo na yung nakaraan, di mo pa
Ikaw na ba?
Kaya mo na.
nagawa. Di mo pa magawa.
Hello sila.
Sige daw, boy. Ikaw daw, boy.
Huwag mo, hawakan pa ako.
Ay, bakit ko naman nahahawakan? Si Raulo ka ba? Madali. Paano? Dali. Dive nga, ganun. Sabi dyan. Sabi dyan.
Wait lang, Gar.
Tatry ko. Tatry ako, marunong pa ako. Mama, si mama. Ay!
Isa!
Mabasa talaga.
Ta!
Abigil.
Wait lang.
Wag! Huwag mo siyang gaganunin.
Hindi ko gaganunin. Binaghawak lang ako. Go.
Sabi dyan, be.
Ah, grabe! Grabe yung wave!
Ah! Tidal wave! Ramdam ko!
Yan. Pagkabalingan.
Isa pa.
Isa pa yung ganun dapat na maganda.
Oo nga yung ano, padive ko yun.
Kain tinulak ko kasi.
Hoy!
Paano ba yun?
Legit, pangit yung akin?
Halika na dito!
Oo nga.
Paano?
Ha?
Ito tayo.
Nakatipa nag-dive ka.
Oo.
Ha?
Si Bambo mas pangit yung kay Bambo. Tingnan mo sa'yo, Bo. Tamo.
Paano nga di ko nga makita?
Ganun nga kasi.
<laughs>
Wait lang nga.
Ganun, no?
Aray!
Sorry.
Wait lang.
Kanino to?
Doon sa
Dapat yung gaganon ka, Bo. Bo. Bo, yung gaganon ka, di ba pag ganon mo, tapos ganon bigla. Angat.
Mas pangit ba yung akin?
Hindi naman.
Pero pangit.
Ulitin mo, ulitin mo.
Ayoko na mag-dive. Sakit sa tenga. Paano ba kasi yun? Hindi ko magawa.
Tingnan mo sa kanya, walang mas tama.
<laughs> Parang tanga.
Ano? Ano, kuya?
Tarantado ka!
Mas ano, walang tunog yung sa'yo masyado.
Sabi ko sa'yo, gagawin niyang ano eh. <laughs> Gagawin niya shock absorber yung ano eh.
Ay! Yeah! Eh, parang ipaganon mo yung ano mo.
Kaya nga, gaganon.
Sige daw, i-bend mo yung paa mo.
Ang kalat ko.
<laughs>
Parang totoo ah.
Hala! Look at this ball!
<laughs> May bago. <laughs> May babi.
<laughs> Tignan mo may
<laughs>
big.
Sino? Si kuya? May ako.
Si Kuya.
Sabi, wag mo ko hawakan. Nadulumos ako.
Aro ka na nga. Tarantado!
Lumos na.
Yun lang. Ano? Wow! Wow! Isa pa!
Hoy!
Pangit.
Ang lakas?
Pangit.
As in,
Pangit.
Ha?
ganun yung katawan mo.
Ito nga, ito yung una.
Oh.
Ganun nga, oh.
Isa pa.
See?
Ah, sakit ng ulo ko ah. Ayoko na.
Meron niya yung, nagagawa ko na yung dati.
Dapat ano, tatalon ka ng konti.
Yes.
Force ka. Bouncy ba? Bouncy.
Yung pa ako.
Bouncy baby.
Si Kuya, mama na talaga.
Ha!
Oh.
Uy! Kuya, wag! Yeah.
Parang baliw mo.
Nakainom ka na ng tubig na. Sige, madaray ano, diarrhea ka dyan. Ano? Oh, sumabog pa.
Oda.
Uy, Will.
Sige.
Oh my God.
Okay pa ba yung kaha mo?
Sabi niya.
Kaya nga eh. Lapat na lapat yung dibdib eh. Okay pa ba? Okay na yan. O baka giba na?
Ayun. Ayun siya. Moy! Kanito may pagkain oh.
Gano'n sa baba? Sa baba.
Nagtago na. Moy! Oh, diyan sa baba dong. Moy!
Diyan sa baba.
Nakikita siya ate?
Mm. Natago?
Ikuan ko. Ikuan ko.
Mm. Nilapitan niya?
Kukuha niya yan. Yun, punta mo doon. Doon banda. Ay, kulang sa kabilog pa para mag-akyat dan.
Moy! Ito may mangga.
Para nakita mo ito eh.
Nagtago.
Yung mga kabats ko.
Para palagi doon sa amin.
Ano na, yung mga kabats ko, sarap ng buhay nila. Ako, naglakad ako sa bundok dito. Hindi, kanya-kanya linya kasi.
Kanya-kanya linya eh. Sila doon sa sasakyan eh.
Ha?
Sasakyan sila eh.